Biruin mo, may natatago pa dito. I will show you, Gabs. Ayan mga Cubs. Wow, ganda. Maliit lang siya, pero maganda. Diba? Ayan. Hindi masyado mabasa eh. Red Rock Canyon Falls. Ayan. Pero mahaba tang... Paalis na kami mga Cubs. Punta kami ng Cameron Falls. Ayan.
Cameron Falls.
Kami na lang uli. Kasi anong oras na eh. Babosh. Hello mga Cubs. Dito na kami sa water, ano mami?
Cameron Falls.
Cameron Falls. Yan. I can say sa unang day namin dito sa Alberta, sulit, no? Kahit na malayo, kahit na hindi man na, actually hindi man nakakapagod eh. Malayo lang. Oh, may parking para sa baba. <laughs> Hindi namin alam.
I told you.
Pero pero okay na rin. At least makapaglakad kami. Meron palang parking sa baba. Kaya, <laughs> oh, there's a new vlogger.
It's okay.
And <laughs>
<laughs> Nakakatawa naman.
Pachi is vlogging.
<laughs>
You know, J P's son is vlogging. Yeah.
May foreigner. Tayo?
Yeah, no?
Or, kasi daanan yan eh.
Yeah. Yeah, I think so. Go! Tawid on the right! You make tawid, tawid on the right. Wow! Lahat na! Wow ka na lang ng wow!
Napakatama ko. Ito na yung ilalim ng bundok.
Yes!
Diba?
I can say na God is amazing talaga. <laughs> Hindi, totoo. Siyempre, hindi mo na-expect na may mga ganitong tanawin, may ganito kang matatanaw dito. Yeah. See?
Wow! This is the falls.
Wow! Biruin mo, may natatago pa dito. I will show you, Gabs. Ayan mga Cubs. Wow! Ganda. Hmm. Ganda. Maliit lang siya, pero maganda. Diba? Malinaw siya. Tapos ito yung harap niya, mountain.
Wow, deer. May deer, oh.
Hindi, marami palang parking.
You here.
Sabi na lang sa What? Camping kayo? Camping kayo? Saan tama? Ay. Oh, tapos, bibili ka.
Mabuti pwede silang magpapasok din eh. Pero sa parking.
Kaya, bili tayo siyempre.
Pero hindi naman kasi nagtatagal din tao rito eh. So, yun din si yun din.
Maluluto pa ba yun?
It's nice. Ito na, sa tapat mo na mismo.
Ah, yung sinabi mo nanay.
Oh. Diba? Wow. Ganda. Dito kami sa Water Waterton Waterton Hotel. Ito pala, mas maganda yung kuha on the nasa harap mo. Yung mountain na yun, oh. Ginuhin mo, gigising ka sa umaga, ganyan lang makikita mo. Pero siyempre nakakatakot din minsan. Baka gumalaw. <laughs> Pero hindi siguro. Matagal lang ganyan yan. Ito yung hotel. Yeah. May deer doon, no? Totoong deer. Hindi, ano yata? Ewan ko, totoo kaya yun? Hindi ko sure. Pero ito, ayun. Meron dito. Pasensya na ha, mga Cubs, kasi puro mountain yung makikita nyo. Kasi nandito kami sa Alberta. So talagang Rocky Mountain talaga yung superb. Superb. Wow. Ang ganda, mga Cubs. Wow. This view. Wow. Ganda. Yes. I can say na ito, magandang viewpoint ng lugar na to. Kasi you see, palibot yung bundok. Kita niyo. Diba? Ganda. Speechless din ako. <laughs> Kasi sobrang mapunta ako dito. Napuntahin ko sila kasi nandito sila.
Sa, sa ibang part ng ano, ng hotel. Kasi maraming part na maganda. Thanks si Mami. Ang ganda, oh. Mountain, hotel,
Waterton Hotel.
another lake, Waterton Lake, and more mountains. Yeah.
Been together for a long, long time.
Artlist dot I O.
Time goes by so fast. Maybe it ain't been long enough to forget how it began. When I saw you walking down my street, didn't even know your name, but I got a feeling inside.
Ayan, mga Cubs, nandito kami sa... Tapos na kami sa ano eh, sa may hotel. Nandito na kami sa, ayan, sa International Peace Park. Ayan. Mga, mga tayo, mga ano dito, mga peaceful ang taha, tao dito kasi na International <laughs> Peace Park Corny. Ayan, Canada and U S. So siguro malapit na ako dito sa border. <clears throat> Parang sa kabilang mountain, U S na. I'm not sure kung totoo yung naiisip ko. Tapos ayan. Ayan, meron silang treaty. Ayan oh. Treaty ba tawag doon? Ayan, manghuhula lang yata ako eh. Through the collective recognition of the community of nations expressed by an UNESCO Convention concerning Waterton Lakes National Park in Canada and Glacier National Park in the United States of America, together named in nineteen thirty-two. Respective nation, Waterton Glacier International Peace Park. Yeah. World Heritage Park. Okay. Ayan, oh. Kita nyo naman ang kagandahan. Diba? Maganda dito. Tutuusin. Pero galing na kasi kami kanina dito. Doon kami kumain. Doon. Tapos ito yung mga mountain kanina. Parang ang ano namin kasi itinerary dito, paikot lang para hindi na kami lumayo. Para pag ano, mabiyahe na rin kami. Mahirap kasi pag lalayo pa kami. At least dito na lang, dito sa surrounding lang yung ano namin, yung lakad namin. Ayan si Mami. Ayan. Mamaya na lang ulit, inintay namin sila. Yeah.
Kalbo, paano mo yan, oh?
Ang ganda nga, oh. Ayan. Picturean mo kami.
Siseno sa akin yan, oh.
Yeah.
Hello mga Cubs. Ayun, kamusta? Anong oras na dito? It's quarter to seven na. So, punta dito kami sa Red Rock Canyon. Sakto, umulan. Umuulan. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Hindi masyado mabasa eh. Red Rock Canyon Falls. Ayan. Pero mahaba itong... Ano yata to? Trail. Ano no? Trail yata. Pero ano? Ayan, ito. Teka. Ayan.
They like
What's that? Nini, may daan din eh. Oh. Oh, that's the Red Rock. They're saying. Ayan, oh. Red Rock. Oh. Ay, may, may naliligo. How? It's red. Oh, that's why it's red rock. Hindi nyo nakikita mga Cubs eh, pero yung kulay ng kulay ng rock is red. Ayan, ayan. Red siya, red. Hmm. Ito siguro yung pinaka-highlights niya. Pero linaw ng tubig. Super, ayan, no? Linaw, ayan. Kita niyo yung mga ano. Kita niyo yung ano. Ayan. Ang galing. Ayan. Hello mga Cubs, kamusta? <sighs> Ano na? eight o'clock na. Dito kami sa...
Daddy, regular, small?
Small lang, small. Ah, no sugar ha? Ayan, kape ang kape siya. Mura ako eh. Hindi ko alam bakit. Pero, yun nga. Hindi ko alam kung nasaan kami eh. Pero, malayo-layo na din kami. Ano, two, two hundred ten, two twenty kilometers pa. So, more or less, nakailan na kami. Malayo na rin. Yun lang kami kape. Order kami take out. Yun, umorder sila ni mama, ni mami. Kainin na namin sa biyahe. Para kasi mahirap abutin ng gabi sa ano eh. So, okay na sa highway kasi medyo malaki-laki. Anyways, mamaya na lang ulit. Isip muna ako mga Cubs eh.
Hello mga Cubs. Kumusta? Nakauwi na kami. Grabe, pagod ko. Super. Doble-doble. More than five. <laughs> Grabe ang pagod na ang tibay. Sakit ng likod ko, sakit ng katawan ko. Lahat na masakit, super. Promise, talagang nakakapagod ang sakit sa katawan. Pero alam mo yan, kahit masakit sa katawan, okay lang, masaya pa rin naman. Ayan. Pumasok na sila mami. Hmm. Tapos ako ito, hihintay na lang. Sige, papasok na ako, natawag na ako ng mami. Bye-bye. Good night sa inyong lahat. Salamat.
Music licensing reimagined.